Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Yoso 007. Okay guys, sa nakaraang video po, ako ay nagturo ng pangontra sa makukulam sa ginagawa nila sa iyo. Halimbawa ay yung papalipad hangin o gagawa ka ng kulam, barang, ay iyong kukontrahin upang hindi ito mangyari. Ano? At kung halimbawa naman po at meron ka na, tinamaan ka na, ano, tinamaan ka na ng ano, mga kanyang ginagawa, ano, at hindi ka makapila sa aming live at hindi ka makapagpagamot, pwede mo itong gamitin, itong orasyon na ito, upang kahit papano ay mawalan ng epekto ang kanyang ginawa sa iyo. Okay? Ibig sabihin, ang orasyong ito ay pampawala ng epekto ng kanyang ginawa. So, yun lang guys, ano? Ang gagawin mo lang, syempre, ay hingi ka ng tulong sa Diyos. At mananalangin ka ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at sumasampalataya. And then, uusalin mo na rin itong orasyong ito ng tatlong ulit. At iihip mo rin sa tubig ito. At iinumin mo to upang ang epekto ng palipad hangin o sumpa man yan sa iyo, palipad hangin na yan, ay mawala na epekto. Okay? Tandaan, ano? Tandaan. Ito ay pampawala lamang na epekto, ano? Eh kung halimbawa na nawala nga epekto sa iyo, so pwede ka pa rin balikan, ano? So alam mo na ang gagawin mo, hahanapin mo na ngayon si Misteryoso upang tuldukan ang iyong paghihirap na ginagawa sa iyo ng mga taong ito. Ano? Okay guys, so ito lang ang gagawin mo, tandaan mo ha. Hingi ng tulong sa Diyos, manalangin. Isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. At uusalin mo na ang orasyon na ito ng tatlong ulit.
Pampawala ng epekto ng kanilang mga ginagawa. Mayroon tao doon. Ito ang orasyon, si Timitis, Tisimisit, Misimisim. Tatlong ulit at iihip mo sa tubig. Tatlong ulit, inumin. Okay? So, basain ang kanang kamay at ihaplos sa noo papunta sa batok ng tatlong ulit. Okay, pampawala ng epekto ng kanilang ginagawa sa iyo. So, guys, I hope na nakatulong ito sa inyo, itong aking mga itinuturo. At inaasahan ko na habang di pa kayo nakakalapit sa akin, ano, upang gamutin ko kayo, upang patayin natin yung mga lintik na yan, ay gawin nyo lang ng alternatibo, ano, para medyo makontra mo, makontrol mo ang kanilang ginagawa sa iyo at upang hindi sila magtagumpay kung anong nais nilang gagawin pasakit sa inyo. Okay, good luck guys. God bless you po. Bye.